Maligayang pagbabalik sa Rex Recap. Ngayon ay ipapaliwanag ko sa inyo ang pelikula na ipinalabas ngayong taon, na pinamagatang Ghosted. Nagsimula ang pelikula sa isang batang babae na nagngangalang Sadie, na naglalakbay sa labas ng Washington, D.C., nang bigla siyang nakatanggap ng tawag mula sa isang taong nagngangalang Dr. Yates. Ang pag-uusap ay umiikot sa hindi inaasahang pagkamatay ng isang tao, at ipinahayag ni Sadie ang kanyang kalungkutan. Inamin niya na nakaramdam siya ng pagkabalisa mula nang mamatay ang dalaga, kahit na hindi sila close. Pakiramdam niya ay may koneksyon sila dahil magkasing edad lang sila, magkatulad ang mga trabaho, at maging ang kanilang mga tahanan ay magkapareho, parehong malamig at walang laman. Inaalo siya ni Dr. Yates na nangangakong makipagkita sa kanya sa lalong madaling panahon. Pagkatapos ay lumipat ang eksena sa isang palengke kung saan ang isang lalaking nagngangalang Cole Turner ay nagpapatakbo ng isang maliit na tindahan. Kamakailan ay iniwan siya ng kanyang kasintahan, ibinahagi niya ang sikretong ito sa isang babaeng nagngangalang Edna, na sa kasamaang palad ay nagkakalat ng chismis. Si Edna, na may tindahan ng halaman, ay iniwan si Cole sa pamamahala habang lumalabas siya para manigarilyo. Sa kanyang pagkawala, si Sadie, ang batang babae mula kanina, ay pumasok sa tindahan ni Edna at nagsimulang tumingin. Napansin siya ni Cole at lumapit sa tindahan ni Edna para tanungin kung ano ang gusto ni Sadie. Pumili siya ng halaman ngunit nag-aalala tungkol sa pag-aalaga dito dahil sa kanyang madalas na paglalakbay. Nag-aalangan si Cole na ibenta ito, sa takot na mapatay niya ang halaman, na humahantong sa isang pagtatalo. Pagbalik ni Edna, niresolbo niya ang hindi pagkakaunawaan sa pamamagitan ng paniningil kay Sadie ng $10 para sa halaman, at umalis si Sadie. Pagkaalis ni Sadie, hinimok ni Edna si Cole na yayain siyang lumabas. Sinundan niya siya sa kotse, at kahit na sa una ay nag-aatubili, inanyayahan siya para sa kape. Si Sadie, na nagulat sa alok kasunod ng kanilang hindi pagkakasundo, ay tumanggi ngunit nagbago ang isip. Maghapon silang magkasama, bumibisita sa iba't ibang lugar, natututo sa buhay ng isa't isa. Si Sadie, isang art creator, ay naglalakbay sa buong mundo, habang si Cole ay nagsusulat ng isang libro tungkol sa pagtatanim ng mga halaman. Patuloy silang nag-uusap tungkol sa magkakaibang mga paksa, kabilang ang mga horror movies. Ibinunyag ni Sadie na pinili niyang huwag matakot na ikinwento ang isang kwento ng pagtakas sa kanyang bansa sakay ng bangka kasama ang kanyang matapang na ina. Ito ay nagbibigay inspirasyon sa kanya na maging matapang, at walang nakakatakot sa kanya ngayon. Ang kanilang oras na magkasama ay umaabot sa gabi habang sila ay pumunta sa isang bar kung saan kumakanta si Sadie. Kahit magkasama sila, nahihiya si Cole na sumama sa kanya. Ipinagtapat niya sa kanya na kailangan niya ng kasama tulad ng isang cactus, isang taong hindi nangangailangan ng patuloy na atensyon, dahil madalas siyang nasa labas ng bansa. Sa kasalukuyan, nararamdaman niyang nag-iisa siya, at tila hindi masaya ang kanyang buhay.
Sama-sama, patuloy nilang ginalugad ang kanilang bagong pagkakaibigan, nagbubuklod sa mga pinagsasaluhang karanasan at adhikain. Lumipat ang eksena, at napagmamasdan namin silang nagkukulitan, malinaw na nagpapahiwatig ng isang matalik na koneksyon. Kapag inihatid niya siya sa bahay, nakikibahagi sila sa isang madamdamin at ligaw na romantikong pagsasama. Nang maglaon, bumalik siya sa bahay at ipaalam sa kanyang mga magulang ang tungkol sa kanya, na tuwang-tuwa, ngunit nagbabala ang kanyang kapatid na si Maddie na malamang na guluhin niya ito, dahil malamang na maging masigasig siya. Ibinahagi niya sa kanyang pamilya na maaaring siya na ang karapat-dapat na babae sa kanya, at bagaman kinikilala ng kanyang ina kung ano ang gusto niya, sinusuportahan siya ng mga ito. Sa mga sumunod na araw, paulit-ulit siyang nagte-text sa kanya nang walang natatanggap na tugon. Ang kanyang ama ay nag-isip tungkol sa iba't ibang mga dahilan para sa kanyang pananahimik, ngunit iginiit ni Maddie na si Sadie ay nagmulto lamang sa kanya. Pagkatapos ay naalala niyang iniwan niya ang kanyang inhaler, na may tracker, sa kanyang wallet. Sinusuri ang lokasyon nito, natuklasan niyang nasa London siya. Hinikayat siya ng kanyang mga magulang na puntahan si Sadie, ngunit hindi pumayag si Maddie, pero nagpasya pa rin siya na pumunta sa London. Pagdating sa London, habang sinusubaybayan ang kanyang lokasyon, napunta siya sa isang madilim na eskinita at kinidnap siya. Natagpuan niya ang kanyang sarili sa tila isang laboratory na puno ng mga mapanganib na insekto na ginagamit para sa pagpapahirap. Paulit-ulit siyang tinatawag ng interrogator bilang taxman, habang iginiit ni Cole na isa lang siyang magsasaka. Nang malapit na siyang pahirapan, biglang dumating si Sadie dala ang isang rifle, pinaputukan ang lahat. Habang tumatakas sila at tumunog ang mga alarm, natigilan siya nang matuklasan na hindi siya art creator kundi isang ahente ng CIA. Nakipag-away sila, at binigyan siya ni Sadie ng baril. Hindi siya bumaril ngunit tumutulong sa pag-cover. Paglabas mula sa kuweba, nalaman naming nasa Khyber Pass sila, sa Pakistan. Habang sinusubukan nilang umalis sa kanyang jeep, inatake sila ng mga lokal na puwersang panseguridad. Pinahinto nila ang bus habang tinutukan ng baril ang driver, na humahantong sa isang mahabang habulan. Ang ilang mga sundalo ay nakasakay sa bus ngunit ginagamit ni Cole ang kanyang mga kasanayan sa pakikipagbuno sa paaralan upang ibaba sila. Sa panahon ng paghahabulan, inakusahan niya ito ng pag-istok sa kanya pagkatapos ng gabi nilang magkasama, at itinuring niya na sinadya niya ito bilang isang romantikong kilos. Matagumpay nilang ibinaba ang lahat ng humahabol na sasakyan at bikers ngunit nasira ang bus. Ipinaalam niya sa kanya na kailangan nilang maglakad. Ang eksena pagkatapos ay lumipat sa isang kuweba kung saan ang isang lalaking nagngangalang Levesque, na ang tunay na utak ng misyon, ay humihingi ng passcode mula sa taxman.
Sa paniniwalang si Cole ang taxman, nag-aalok siya ng $1 milyong sa sinumang makapagdadala sa kanya, na nagtatakda ng yugto para sa higit pang intriga at aksyon. Samantala, dumating sina Sadie at Cole sa isang lugar na tinatawag na Mingolet kung saan nakipagkita siya sa isang lalaking nagngangalang Marco, na mukhang isang maimpluwensyang tao doon. Nang makita siya, hinalikan niya ito, at nagpatuloy sila na pag-usapan ng isang biochemical na armas na pinangalan ng Aztec, na may kakayahang lipulin ang Eastern Seaboard. Inihayag ni Sadie na ang kanyang pangunahing layunin sa kuweba ay upang makuha ang Aztec, at si Cole ay pangalawang alalahanin. Hiniling niya kay Marco na ayusin ang isang ligtas na paglipad pabalik sa Amerika para kay Cole, at pumayag siya. Napag-alaman na dating magkarelasyon sina Marco at Sadie, dahil pareho sila ng propesyon. Sa pag-alis ni Sadie, inutusan niya si Cole na huwag nang makipag-ugnayan muli sa kanya, ngunit pagkaraan ng ilang sandali, si Marco ay binaril ng isang lalaking nagngangalang Eve na dumukot kay Sadie at Cole habang tinutukan sila ng baril. Si Eve, na tinatawag ang kanyang sarili na apo ni Sam, ay biglang inatake ng isa pang lalaki, na si Leopard, na ipinadala ni Levesque. Inutusan ni Leopard sina Sadie at Cole na sumama sa kanya, ngunit pagkatapos ay pinatay siya ng isa pang individual na tumatawag sa kanyang sarili na Lion, na nag-utos sa kanila na magpatuloy sa pagmamaneho. Matapos mapatay din si Lion, pinamamahalaan nina Sadie at Cole na makatakas. Habang nasa kotse, sinabi ni Cole kay Sadie na paulit-ulit nilang hiningi sa kanya ang passcode na humantong sa kanyang pag-iisip na hindi nila magagamit ang Aztec nang wala ito. Inamin niya na pinatay niya si Edna, isang kamakailang katrabaho ni Cole, na nag-encrypt ng passcode at isang traidor na nakikipagtulungan sa kaaway. Matapos ang paghahayag na ito, sinuntok at pinatumba niya si Cole. Ang susunod na eksena ay nagpapakita kay Sadie na kumikilos bilang isang bounty hunter, na naghahatid kay Cole sa mga tauhan ni Levesque, na sinasabing siya ang taxman na may alam sa passcode. Kapag nakasakay na sila ng eroplano, nangako si Levesque na babayaran siya pagdating nila. Ang desisyon ay ginawa upang pahirapan si Cole para sa passcode kasama ang kanang kamay ni Levesque, si Wagner, na ang namamahala. Gayunpaman, natuklasan nila ang isang larawan nina Sadie at Cole na magkasama sa kama, na humantong sa kanya na ideklara na siya ang taxman na may Aztec passcode sa eroplano. Pagkatapos ay inatake niya silang lahat, at agad na nawala ng malay si Wagner. Ang isang away ay naganap sa isa pang lalaki, na pinatay niya sa pamamagitan ng pag-snap sa kanyang leeg kahit na pagkatapos ay nasaksak siya. Samantala, ginagamit ni Cole ang kanyang kakayahan sa pakikipagbuno para talunin ang isa pang lalaki. Inutusan siya ni Sadie na tumalon mula sa eroplano kasama ang Aztec at isang parachute, ngunit tumanggi siyang iwan siya at hinawakan siya habang pareho silang tumalon mula sa eroplano. Makalipas ang 6 na oras, napadpad sila sa Socotra Island sa Arabian Sea. Ginagamot ni Cole ang kanyang mga sugat, na kumukuha sa kanyang kaalaman sa mga halaman.
Kinaumagahan, nasangkot sila sa isa pang madamdaming engkwentro bago sila sinalakay ni Wagner at ng kanyang mga tauhan. Sa kabutihang palad, ipinadala ni Sadie ang kanyang lokasyon sa CIA, at dumating ang kanyang koponan sa tamang oras, pinatay ang ilan sa mga puwersa ni Wagner, na nagdagdag ng isa pang twist sa kapanapanabik na salaysay na ito. Gayunpaman, nagtagumpay si Wagner na makatakas kasama ang Aztec, na iniwan ang koponan ng CIA na bigo. Pagkatapos ay lumipat ang eksena sa punong tanggapan ng CIA kung saan ini-interview sina Sadie at Cole ng isang lalaking nagngangalang Monte Jackson. Nagkaroon ng pagtatalo sa pagitan ng dalawa nang sabihin ni Sadie na ang pagliligtas kay Cole ay isang pagkakamali dahil nawala niya ang Aztec sa proseso. Ang pahayag na ito ay labis na nakakasakit kay Cole. Ang mga ito ay konektado sa mga lie detector, na patuloy na nagpapahiwatig ng isang sexual na tensyon sa pagitan ng dalawa, na nagudyok kay Jackson na pabirong sabihin sa kanila na kumuha ng isang silid. Kalaunan ay nakipagkita si Sadie sa kanyang amo, na si Dr. Yates, na nagpahayag ng pagkabigo sa kanya at nagbabala sa kanya na ang kanyang trabaho ay maaaring nasa panganib. Samantala, si Jackson ay nagsasalita ng masama tungkol kay Sadie para kay Cole, na patuloy na nagtatanggol sa kanya. Nang tawagin siya ni Jackson na isang killer at sinungaling, napansin ni Cole ang isang halaman sa isang litrato, na kinilala ito bilang ang ginamit ni Edna upang malaman ang password ng Aztec. Kaagad silang nagpasya na kunin ang halaman na ito mula sa kanyang apartment at magplano ng isang misyon na pabagsakin si Levesque, sa takot na walang humpay niyang habulin si Cole at ilagay sa panganib ang kanyang pamilya. Pumayag si Cole na tulungan sila, sa kabila ng mga babala ni Sadie na ginagamit lang nila siya. Sinabi ni Cole na gagawin niya ang lahat para sa kanya. Habang umalis si Sadie sa punong tanggapan ng CIA, nagsimulang magtrabaho si Cole para sa kanila. Samantala, si Mr. Yutimi, ang taong nagbayad kay Levesque para makuha ang Aztec, ay agad itong hinihiling. Tinitiyak sa kanya ni Levesque na magiging available ito sa lalong madaling panahon. Nagpasya silang makipagkita kay Taxman, o si Cole at gumawa ng deal. Kung makuha nila ang password, lahat ay maayos, kung hindi, nagbanta si Yutimi na papatayin kaagad si Levesque. Nag-ayos sila ng pagpupulong sa isang mall, ngunit ang koponan ni Cole ay napatay, at sinabihan siyang tumakas sa pamamagitan ng namamatay na si Jackson. Pinili ni Cole na manatili, tiwala na sasagipin siya ni Sadie. Kasama niya si Yutimi at ang kanyang mga tauhan sa isang mesa, at ipinahayag ni Levesque na mayroon silang Aztec ngunit kailangan niyang buksan ito. Ginagampanan ni Cole ang papel ng isang traidor, humihingi ng kayamanan bilang kapalit ng pakikipagtulungan. Si Levesque, gayunpaman, ay nananatiling may pag-aalinlangan, na nakita sa pamamagitan ng mga mata ni Cole. Habang nananabik siyang naghihintay kay Sadie, sa wakas ay dumating ito. Pagkatapos ay ipinaalam ni Cole kay Mr. Yutimi na siya ang tunay na taxman, at hawak ang passcode. Ipinadala sa kanya ni Yutimi ang pera, at binuksan niya ang briefcase na naglalaman ng Aztec.
Nang mabuksan ang kaso, sinubukan ni Levesque na patayin siya, at natuklasan lamang na napapalibutan siya ng mga bounty hunters na inupahan ni Sadie. Nagpapatuloy ang mga paikot-ikot sa masalimuot na salaysay na ito, na pinapanatili ang mga manonood sa gilid ng kanilang mga upuan habang nagbubukas ang balangkas. Isang shootout ang naganap, at nakuha ni Sadie ang Aztec bago sila nagtago ni Cole sa ilalim ng mesa. Sa loob ng ilang minuto, nagtutulungan sila sa pakikipaglaban sa kanilang mga kaaway, ngunit hindi nagtagal ay nagkahiwalay sila. Natagpuan ni Cole ang kanyang sarili na nakikibahagi sa isang one-on-one na labanan kay Wagner, habang inutusan ni Yutemi si Levesque na lumikas. Gayunpaman, binaril ni Levesque si Yutemi. Napunta sina Wagner at Cole sa control room, na puno ng malalaking makina, na hindi sinasadyang na-activate sa panahon ng kanilang labanan. Biglang umikot ang buong gusali kung saan ang iba ay nakikipaglaban, na lumikha ng mas maraming kaguluhan. Sa gitna ng kaguluhang ito, sina Levesque at Sadie ay nakakulong sa magkahiwalay na labanan. Nagawa ni Cole na patayin si Wagner at bumalik sa bulwagan sa tamang oras upang makita si Levesque na malapit nang tapusin si Sadie. Sa kabila ng kanyang interbensyon, nakuha ni Levesque ang kalamangan at kinuha ang Aztec. Sa isang desperado na hakbang, binaril ni Sadie ang kisame sa itaas ni Levesque, na naging sanhi ng pagbagsak nito sa kanya. Siya ay durog sa kamatayan, iniwan sina Sadie at Cole na hawak ang Aztec ng ligtas. Naghalikan ang dalawa, at pinuri ni Cole si Sadie sa kanyang hitsura sa kanyang itim na damit. Lumipat ang eksena sa isang mas mapayapang kapaligiran, kung saan kumakain sina Sadie at Cole kasama ang kanyang pamilya. Ang kanyang mga magulang ay nalulugod na makita siya, at si Maddie ay parehong humanga sa kanya. Habang ikinukwento nila ang kanilang nakakapangilabot na pakikipagsapalaran, lumalalim ang pakiramdam ng pakikipagkaibigan. Pagkalipas ng 3 buwan, natagpuan ng kwento sina Cole at Sadie sa isang nakatuong relasyon, tinatamasa ang tagumpay sa kani-kanilang mga karera. Sa hindi inaasahang pagkakataon, binuksan ni Cole ang trunk ng kanilang sasakyan para makita ang isang lalaki sa loob na nakatape ang bibig. Ipinaalam sa kanya ni Sadie na ang lalaki ay isang nagbebenta ng armas, at ang dalawa ay nagpunta sa kanilang date, na nagmumungkahi na ang kanilang buhay ng kaguluhan at panganib ay malayo pa. Ang intriga ay patuloy na lumalabas na nagpapahiwatig ng mas kapanapanabik na mga yugto na darating sa kanilang adventurous na pagsasama. Wow naman! Doon nagtatapos ang pelikula mga idolo, salamat sa inyong panonood.